Ay. Atras ka doon konti.
So,
Atras ka.
ay, bilat ko, sir.
Pinapakitaan mo na naman ako ng alas mo, ah.
Wala. Lumiliit nga.
O, atras ka doon. In fairness, ah, ang laki ng pinagbago.
Sabi ko, sir, papapayat ako.
Mm-mm.
<laughs> Oo, nagpapapayat ako.
Lumiit yung body, lumaki yung bumper mo.
Ano?
Ah, ah.
Grabe.
So guys, ha, lahat ng video pinopost ko dito, ah. Miss Lina, ilang taon ka na ulit?
Nag thirty-one na.
Ay, Diyos ko. Wala pang anak? Meron.
Wala.
Guys, oh.
Dalaga.
Matagal ko ng kaibigan to si Lina, guys. Sa isang account ko pa. Oh, hanggang ngayon, single pa rin.
Mm-mm.
Oo. Ako na na magma- nagmamakaawa, oh. Please, kunin nyo na to.
Mine yun na ako.
Nagtataka naman ako dito, guys, kasi 'di ba, hindi naman ito pangit, 'di ba? Medyo malaman lang.
Pwede naman mag-diet, guys. <laughs>
Pero maganda si Ma'am Lena, guys, 'di ba? Oo. Lena, ano ba yung gusto mo sa isang lalaki?
As usual. Um, wala naman akong problema sa single dad.
Hmm. Kamu na umungol, ha?
Basta,
Kasi wala ka nun. Ah.
oo nga.
Kalma, kalma, kalma. Ilang taon ka ng single?
Two years.
Isipin mo yan.
Hmm. Two years na, guys. Baka naman.
Mm-mm. Kopleros.
Hello sir, good evening po.
Good evening po, sir. Welcome po sa live natin, no? Sa Wanted Sweetheart. O, magpakita kayo ng maayos. To, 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 to. O, ilapag yung camera, sir. Gayahin mo si Ma'am Lena. Diba?
Ay, wait lang.
Huwag kang dumikit yan. Baka dumikit yan sa hiwa niya. Pag sumabit yung panga mo dyan, hindi na makaalis yan. O. Ilan taon na si Kopleros?
twenty-five na po sir.
O, twenty-five. Okay lang ba to, Lena?
twenty-five. twelve years?
Tangi, thirty-one ka pa lang dahil nung twelve, twelve years.
Hindi, thirty-one pa lang po eh. six years lang po yung gap.
Six years.
Wala, nakakahiya.
<laughs> Ang bobo ko magbilang.
Grabe ba?
Ang layo ng twelve years ko, no?
Six years pa lang.
<laughs> Nabil, six years.
Mm-mm.
Siguro pag forty-two, yun twelve years.
thirty-one ako. Okay lang sa'yo. Di na ako mamimili.
Okay lang.
Kung pag pagitna ka nga, Kuplero, sa camera, huwag kang gumilid-gilid dyan.
Kung tumago.
Oh. Kuplero, si ano, thirty-one years old, single, walang anak. Mm.
Ay, pwede magtanong po. Um, taga saan po kayo, ma'am?
Pwede.
Leyte or Mock City.
Ah, taga Ormoc po.
Bi- Bisaya. Oo.
Mm. Okay.
Okay lang sa'yo? Medyo malaki to.
Okay lang naman po. Naka, nagkaroon din ako ng partner dati na thirty-six.
Mm-mm.
Ah, okay.
eleven years yung gap namin.
Naghahanap siya ng partner kasi medyo nabibigatan na siya sa problema niya.
Taga saan ka? Taga saan ka?
Ano po, ma'am, taga North Cotabato po ako pero nandito ako ngayon sa Manila. Nagtatrabaho po.
Oh. Oh, I see. Okay. Tanong ka po.
Mm. Hindi mo ba tatanungin kung nakailang jowa na siya?
Kailan jowa na po kayo, ma'am?
More than, ay, joke lang. <laughs> Kunti pa lang naman.
Oo. Diba? Wala kaming tinanong kung marami o mal- konti lang. Ang tanong namin, nakailan.
Yun yun na. Oo.
Nahilo ako. Ay, Diyos ko.
Ano, nakaapat.
Lahat ng dinaanan niya.
Pero hindi naman po kayo mapili.
Hindi naman.
Akala ko.
I mean, like, hindi kayo tumitingin sa, sa itsura o sa estado.
Hindi naman kayo maluwag.
Ano? Estado pala.
Ba- status ng buhay? Ba't ako mamimili ng status sa buhay?
Yes.
Hindi.
Ah.
Basta green flag lang. Okay na yun.
Ang tanong po, pwede po ba kayo puntahan dyan anytime?
Ay, sorry ah, nasa abroad ako.
Ay, <laughs> akala ko sa Ormoc.
<laughs> Hindi ko pala nasabi. Nasa Dubai ako.
Atras ka doon, ano, Kupleros, ang kulit mo naman eh.
Ay, sorry, sir.
<clears throat>
Nasa Dubai po. Malayo ako.
Hmm, malayo po pala. Okay.
Mm-mm.
Mm.
Pabili ka ng cellphone na malaki ha, kasi baka hindi siya magkasya.
<clears throat> Ilang years na po kayo dyan, ma'am?
Um, um, malod.
Nine.
Hmm, hindi na po kayo uwi.
Uwi, next year, May.
Ah,
Okay lang ba sa'yo? Charis.
Okay lang, wala namang problema.
Mm.
Ay,
Busy, tsaka busy din naman sa ano, busy din naman sa trabaho.
O, sabihin mo muna yung bisyo mo sa kanya, ano, Kopleros.
oo. Naninigarilyo ka ba? Nagiinom ka ba?
Wala po.
Yung motor mo na ano, ano ba yung motor mo, Kopleros?
Ah, ayaw nga pala sir, pangalawa akit ko to sa'yo eh. <laughs> Yung
Ano, ano, ano yung motor mo?
naka-rider po, F I.
Raider. O, palitan mo ng kulong-kulong, ha. Para ikarga mo si Lena.
Yung ano, yung...
<laughs>
Grabe siya.
Hindi, joke lang.
Grabe siya. Hindi pa rin nagbagong pangbubuli.
Ah, sabihin mo muna, Kopleros, sa kanya yung bisyo mo.
Wala, wala po sir. Wala akong bisyo.
Sabi mo may bisyo ka, motor.
Umiinom?
Ano po?
Naninigarilyo?
Wala po. Wala. Ah, ano lang, yung ano pag inaya ng bar, yung kaka- katrabaho kumbaga sa inom.
Ano ba gusto mo sa isang babae?
Yun lang.
Medyo malaki.
Yung ano po, yung hindi po siya mapili <clears throat> at saka hindi rin maarte. At saka yung tipong magkakasundo lang sa bawat ano, kumbaga.
Tapos, paano ka mag-handle ng isang relasyon? I mean, paano mo i-handle yung isang relation na L D R?
Sa akin naman po, yung yung hindi kumana is yung lagi ako mag-update bawat pasok or pag-out, laging mag-update.
Mm.
Saka kahit busy din naman ako, kaya ko naman magbigay ng oras.
Hindi, hindi naman, di, di ba hindi naman kailangan, ano, di ba hindi naman kailangan laging naka-video call as long na nag-update ka sa partner mo.
Mm.
I am right?
Mm.
Yes, tama po yun.
Okay. Okay.
Kasi ano po, almost three years din ako nagkaroon ng ano, ng L D R. Kaso nga lang nalaman ko lang din na may kalibin na rin pala siya sa Dubai the time.
Aray ko! Ako wala akong kalibin na. Never pa ako nagkalibin.
Yun, yun, eh di wala na rin magagawa, ay may kalibin na rin siya.
Di ba nababa sa
Pero mat-
Okay.
Pilipinas, ano, Kopleros?
yes sir.
Pag nagsama kayo, hindi ka malulunod dito. Di ba?
Baka siya magka, ano, magpapayat sa akin.
May jowa ka na, may sasakyan ka pa.
Aray. <laughs> Pero sir, pero ano ma'am, seryoso ma'am, hindi po kayo maarte.
<laughs> Ay, hindi ako maarte. Actually, ang inaano ko lang naman ng gusto ko lang naman sa isang lalaki, ano, siguro, ano na yung words na mabait, mapagkatiwalaan. Basta green flag lang siya. Understand, ano, yun lang naman.
Ano po yung ayaw niyo po?
Ay, irresponsableng lalaki. Ayoko ng irresponsableng lalaki, maasa sa magulang, kaya naman magtrabaho. Ayoko ng gano'n.
Hmm. Eh kaso nga lang ano na ako eh, wala akong pamilya eh.
<clears throat>
Kumbaga sarili na lang, yun, kumbaga sarili. Kaya
Ay,
naghahanap din ng tunay ng pagmamahal.
Hindi hinahanap ang tunay na pagmamalay mo. Malay natin. Hindi natin hinanap ang isa't isa. O, di ba? <laughs>
Hindi daw hinanap.
Si two points oh.
Pero nandito sila.
<laughs> Hindi ko alam kung matutuwa sa sinasabi ko.
Mali kasi, ba, hindi, sabi, sabi mo hindi hinahanap, pero bakit nandito kayo?
I mean, hindi hindi kita hinanap eh. Dito kita hin... Ay, bigla ka lang umakyat dito kay Zero eh.
Pero naghanap ka.
Oo, naghanap ako.
Hindi nakapagsalita, sir.
Hindi, ganun talaga sa ako, Pleros, kapag uh, nasa bingit na ng uh, sitwasyon.
<laughs>
Medyo hindi na makapag-isip ng maayos.
Nablangko na si sir eh. Na-post na kumbaga.
Oo. Huling alas niya na to, Kopleros.
Na-post na.
<clears throat>
Hmm.
Kaya nakaraan, sir, na-reject din. Charot.
Mm-mm.
Ire- so, ire-reject mo ba ako?
Hindi. Ba't naman? Hindi.
Ah, ganun.
Huwag mo i-reject to, Kopleros. Sayang to. Maria. Ilang kilo din to.
Mabait ako.
Hindi kasi nakaraan, nakaraan, nakaraan yung inakyat ako ni sir, ano siya, mas mababa ako sa kanya. Yung kasi is twenty-nine nata, something yung babae. Ayaw niya mas bata sa kanya.
Ano height mo? Ano height mo?
five four po ako. five three, yan.
Ikaw, Lena, ano height mo?
Five four.
Hmm.
Mm, basta.
Pwede, pwede.
Okay na yun.
Magkakatalo na lang yan sa ugat.
<laughs>
Baka, baka maging katulad ka naman ng... Kasi umakyat ako sa kanya eh. Baga yung nakakausap ko sa kanya eh, dito. Ano lang, three or four days, nawawala. Nawawala bigla.
Bakit po? Anong rason?
<laughs>
Nung nag-video call, katakot.
Natakot na.
Malaki.
Wala pa, wala pang may nakarat... Ay, isa lang nakarating sa messenger ko eh.
Mm.
Hmm. So, expect the worst ha, Kopleros.
Yes, sir.
Oh, magpa-load ng uh, matinding load para hindi maputol ang usapan.
Walang filter sa messenger ah. Oo nga.
<laughs>
Oo nga.
Pangit kapag mabitin.
Pero, ma'am, tanong ko lang din, pwede ba kayo ma-add sa, ano? Ba, sa Facebook, ganun, mga ano, like.
Um, nasa bio ko.
Hmm, okay pa.
Check mo na lang.
Mm. Na, nakapalo na rin naman po ako si ma'am.
Ay, ang bilis ah.
Walang magfi-filter pag nag-video call ah. Charis lang.
Baka mga wala pa, sir, eh.
Ah, sige, sige.
Muna.
Oo. Sayang ako.
Okay na?
Thank you, two points. Thank you.
Okay, thank you, sir. Salamat.
Ah, sige.
Thank you.
Kapag uh, ano, naging successful kayo, balik kayo dito ha. Okay?
Sige, sir.
Para mal- malaman ko rin yung story nyo, okay? Tsaka para maniwala ako, dapat may pruweba, dapat may kasamang video.
Sige.
Sige, sir.
Huwag magmadali ah.
Ay, Kopleros.
Sir.
Gusto mo ba maging successful talaga kayo ni Miss Lina?
Siguro, sir.
Oh, dahan-dahanin mo ha. So kung hindi mo kaya, ah, nag, kumbaga may duda ka sa sarili mo o may doubt ka sa sarili mo na kung makakapasa ka ba o hindi. May tanong ka sa sarili mo, pwede mo ako i-message, okay?
Sige, sir.
Alalayan kita.
Sige, thank you, sir. Salamat.
Pero ayoko yung, ano ah, yung mangliligaw ko lang ngayon, agad, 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 agad. Ayoko ano ah.
Hindi, huwag kang manligaw. Alam mo, Kobleros, ang panliligaw, hindi, hindi natin kailangang sabihin yan sa babae. No? Try to explore, no? Together with Miss Lina, no? Mag-enjoy kayo, mag-usap kayo, magkulitan kayo. Hindi mo kailangan sabihin manliligaw ka, ha? Okay? Ika nga, kailangan dahan-dahanin mo.
Okay, sir.
Ay, uno. Okay?
<laughs> Thank
Hindi, ganito kasi, ang,
Opo, sir.
you.
ang, kapag tayong mga lalaki, nagsabi tayo sa babae na, ay, pwede ba akong manligaw? Red flag yun. Kumbaga, awkward yun para sa isang babae. Lalo hindi kayo magkakilala. Okay? Ang gagawin mo, mag-usap muna kayo. Ah, kunin mo muna yung kiliti niya, yung loob niya, hanggang dumating sa punto na nag-uusap na kayo at lagi na kayo nag-uusap. Pag dumating sa punto na nandun na kayo, no, try mo hindi siya kausapin ng dalawang araw at tatlong araw.
Tapos,
Pag hinanap ka niya, pwede ka nang bumelta.
Oh, makinig ka.
Kapag namimiss ka na ng babae, hinahanap ka niya kahit walang kayo, no? Yun na yung ah, magandang indication, no, para magpahiwatig ka ng interest mo sa kanya. Ganon yun. Pag sinabi kasi natin na pwede ba ako manligaw, iiwasan ka ng babae, no?
Totoo.
Papangit yung pakiramdam ng babae sa lalaki. So, naintindihan mo ba, Kupleros? Alam ko, tirador ka, pero maraming tirador na hindi nakakaalam niyan.
opo, sir.
Hmm. Gusto mo tulungan kita para maging kayo ni Lina?
<laughs> Sige, sir.
Alanganin siya. Mukhang alanganin siya.
Pero kapag napasagot ka niya,
Hindi, hindi. Sa akin naman wala pong problema, ma'am, kasi tawag dito.
ay, ano magsalita?
Yun nga, sa bagay, di ba?
<laughs> Masyado to.
Oo.
Matagal, matagal pa naman yung uwi niyo po. Saka, di ba, malalaman din naman natin yung pag-uwi mo. Saka
Oo.
Seven months.
ikaw, may trabaho ka naman.
I think six
May trabaho.
Sikapin mo na lang, Kupleros.
months.
Baka makihati pa ako.
<laughs>
Mamaya mo, mauna pa ako sa'yo kaysa... Sayang naman, oo. Sige, ingatan mo si Miss Lena, ha? Si Miss Lena, kababayan ko yan.
Okay.
Kupleros.
Sige, sir.
Mm-mm. Sige. Lena, ingat ha. Okay. So, paalala, bago ka bumaba, okay? Pwedeng ipakita, basta wag lang sama mukha.
<laughs>
Bala ka, mag-viral ka.
<laughs>
<laughs> Ikaw din.
Do- Ay, nag-uuso yan ngayon dito.
O, di ba?
Sir,
<clears throat> Hindi, sinasabi ko yan guys, no?
Mm-mm. Totoo yun. Totoo yun. Totoo yun.
Bastos yan pakinggan, pero kung isipin mo na nga malalim, may, may kahulugan yun, may ibig sabihin yun. Okay?
Oo, kasi sa
Kasi marami na akong na-receive na complaint regarding dyan. So parang ano yan, ah, preventive measures, no?
totoo,
Orientation yan para sa babae at lalaki. Ang pinag-, uh, pinag-, pinag-inintindi lang namin di-, natin dito is babae. No? Sabi ko nga, ilang beses ko na sinabi na kaming mga lalaki, mapahiya man kami isang linggo, dalawang linggo, wala na sa amin yan. Pero kapag ang babae kasi napahiya, trauma yan. Kahit ilang taon pa nga abutin, maiisip at maiisip nila yan. Okay?
privacy is the key.
Kaya sa mga lalaki dyan, no, kung nakakita kayo at ipinakita sa inyo, no, okay na kayo doon, maging masaya na kayo doon. So, wag naman to the point na kailangan, no, kailangan mo pang takutin yung babae, kailangan mo pang i-post yung babae, di ba?
Nasabit yarn?
Kahit anong pilit mo sa babae, kung ayaw niya, wala ka nang magagawa doon. Hindi ka rin magiging masaya kung ayaw niya na. All you need to do is to respect, no, yung babae.
True.
Pag ayaw na ng babae, hayaan mo na, no? Hanap ka ulit.
Prepare yourself,
Ang importante doon, nagkahiwalay man kayo, pero may respeto. Ganun lang yun. Nagkasilipan man kayo, eh ginusto nyo yun eh. Di ba?
Hindi kailangan ipangalandakan.
Pero ang pinakamaganda doon, huwag niyong ipahiya yung isa't isa. Okay? Isipin natin lagi, no, kung sakali nakalamang ka man sa babae, no, wag na to the point na umabot sa punto na kailangan mo pa siyang ipahiya, no?
Sige, sir.
Nangyayari yan sa buhay natin, pero isipin natin meron din tayong mga kapatid na babae. Ako, basa lang po yung bibig ko, no, pagdating sa live. Pero in person, hindi po ganun yung ugali ko. Pero try to meet me, baka madisgrasya ka. Charot lang, di ba? Hindi, ano lang, paalala lang yun, guys. Kasi sabi ko nga, kapag nasaktan natin ng sobra-sobra yung babae, no, lalong, lalo na mga ganyan, di ba, O F W.
Pero, pero,
So, ibang trauma yun. So, wag naman natin to the point paabutin na hindi na sila makakauwi ng Pilipinas na buhay. Kasi yung ibang depressed kasi, no, nagkakaroon na sila ng anxiety, hindi nila kinakaya, doon na lang tinatapos yung buhay nila. So, wag sana, kaya nga sila naghahanap ng karelasyon eh, para mabawasan yung sakit, yung lungkot na nararamdaman nila sa ibang bansa. Diba? Para meron silang kaagapay, meron silang katuwang sa buhay. So, sana, naintindihan mo yung sinabi ko, okay? Kung magpakita, mag-ahit din para hindi matakot.
Sige, sir.
Ako!
Okay?
<clears throat> Thank you, sir.
Pero totoo yun ah, totoo yung sinabi mo.
That can is a garage which is specialist for.
Privacy talaga is the key.
Hindi kasi guys, sabihin ko man yan o hindi, no, sa isang magkarelasyon, no, ninety-nine point nine percent mangyayari yan. So at least alam nyo yung gagawin nyo, ha? Ayoko na may ma-receive na text chat dito na, sir, tulungan mo ko. Napicturein yung uh, bibingka ko. Tinatakot niya ako, ipupost niya daw yung bibingka ko. So, marami na po akong na-encounter, you know, nakausap, natulungan, naalalayan kung ano yung pwedeng gawin. Tested and proven na yan, guys. Kaya sa mga kapwa ko lalaki dyan, wag naman tayo sobra. Kung nakakita ka, sa'yo na lang yun. At least pinakita sa'yo, swerte ka. Mm. Malas mo lang kung maitim. Ha? Oo. Pero kung maputi naman at kaya-aya, hindi bingo. Di ba? Nakakatawa yan, guys. Pero isipin nyo, laliman yung pag-iisip, may punto yan. Ha? So, ingat Lina and respeto para kay uh, Kupleros. Okay? Sige. Bye. Thank you.
Sir.
Salamat.
Bye! Thank